May mga tao sa kasaysayan na hindi kailanman namatay, sapagkat ang kanilang mga ideya ay patuloy na nabubuhay sa isip ng sangkatauhan. Isa sa mga iyon ay isang lalaking taga-Athens, isang manunulat, isang pilosopo, at isang mapagmasid ng kaluluwa, si Plato. Isang pangalan na, sa loob ng mahigit dalawang libong taon, ay patuloy na umuukit sa mga paaralan, sa mga libro, at sa mga isip ng mga nagtatangkang unawain ang tunay na kahulugan ng katotohanan. Ngunit sino nga ba si Plato? At bakit, sa dami ng mga nagdaan, siya ang tinatawag na ama ng pilosopiyang kanluranin? Ang mundo ni Plato, bumalik tayo sa Athens, ikaapat na siglo bago ipinanganak si Kristo. Isang syudad na nagliliwanag sa sining at karunungan, ngunit nababalot din ng intriga, digmaan at politika. Dito isinilang si Plato, bandang four hundred twenty-seven B C E, sa isang pamilyang may dugong maharlika. Ang kanyang ama, si Ariston, ay sinasabing inapo ni Codrus, ang huling hari ng Athens. Ang kanyang ina, si Perictione, ay kamag-anak naman ng tanyag na estadistang si Solon. Kaya't mula sa simula pa lamang, ang dugo ni Plato ay dumadaloy sa pagitan ng dalawang mundo, ang mundo ng kapangyarihan at ang mundo ng karunungan. Ngunit sa likod ng pribilehiyo, may isang batang mahilig magtanong, bakit mayaman ang ilan at naghihirap ang iba? Ano ang hustisya? At bakit tila hindi sapat ang mundo na nakikita ng mata upang maunawaan ang kabuuan ng katotohanan? Ang pagkikita kay Socrates sa kanyang kabataan, nakilala ni Plato ang isang taong magbabago sa kanyang buong pananaw sa buhay. Si Socrates, ang matandang pilosopong naglalakad sa mga lansangan ng Athens, nagtatanong sa bawat mamamayan, pinipilit silang mag-isip. Kung gayon, tanong ni Socrates, ano ang kabutihan kung hindi mo alam kung ano ang mabuti? Para kay Plato, si Socrates ay hindi lamang guro, isa siyang ilaw. Habang ang iba ay nagtuturo ng retorika at politika upang makamit ang kapangyarihan, si Socrates ay nagtuturo ng pagdududa, ang sining ng pagtatanong. At dito, unti-unting nabuo sa isipan ni Plato ang isang prinsipyo. Ang tunay na karunungan ay nagsisimula sa pagkilala sa sariling kamangmangan. Ang kamatayan ni Socrates, ngunit dumating ang araw na yayanigin si Plato. Si Socrates, ang kanyang guro, ay kinasuhan ng paglapastangan sa mga Diyos at pagpapasama sa kabataan. Sa harap ng mga hukom ng Athens, pinili ni Socrates na ipagtanggol ang katotohanan kaysa iligtas ang sariling buhay. At sa huli, siya ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng pag-inom ng lason. Hemlock. Plato, na noon ay nasa kanyang kabataan pa, ay saksi sa pagkamatay ng taong pinakamalapit sa kanyang puso. At sa sakit na iyon, ipinanganak ang isang layunin, ang ipagpatuloy ang diwa ni Socrates. Sa mga pahina ng kanyang mga akda, ibinuhay ni Plato ang tinig ng kanyang guro. Sa bawat dialogue, maririnig natin si Socrates, nagtatanong, nagmamasid, nagtuturo. Dito nagsimula ang Platonism at ang pilosopiyang magtatagal ng libu-libong taon. Ang paglalakbay ni Plato pagkatapos ng trahedya, naglakbay si Plato sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula Egypt hanggang Italy, hinanap niya ang mga sagot na hindi maibigay ng Athens. Natuto siya ng matematika mula sa mga Pythagorean, ng teolohiya mula sa mga pari ng Nile, at ng pamumuno mula sa mga syudad-estado ng Italia. Ngunit saan man siya magpunta, dala niya ang iisang tanong, ano ang totoo? At doon, unti-unting nabuo sa kanya ang isang teorya, isang pananaw na babago sa pilosopiya magpakailanman.
Ang teorya ng mga anyo, Theory of Forms, isipin mo raw, sabi ni Plato, ang mga tao na nakaupo sa loob ng isang madilim na kuweba. Habang nakatali sila, ang tanging nakikita nila ay mga anino na dumadaan sa harap nila. At dahil iyon lamang ang kanilang alam, inaakala nilang ang mga anino ay siyang katotohanan. Ngunit may isa sa kanila na lumabas at nakita ang liwanag ng araw. Nakita niya ang tunay na mundo, ang mga bagay na totoong pinagmumulan ng mga anino. At nang bumalik siya sa kuweba upang sabihin ang totoo, siya ay pinagtawanan. Ito ang tanyag na Allegory of the Cave. At sa likod ng kwentong iyon ay isang napakalalim na mensahe. Ang nakikita natin ay hindi palaging totoo. Ang mundo ay maaaring ilusyon lamang, mga anino ng mas mataas na realidad na tinatawag ni Plato na mundo ng mga anyo, forms. Para kay Plato, bawat bagay na nakikita natin ay may perpektong anyo sa labas ng material na mundo. May perpektong kabutihan, perpektong kagandahan, perpektong hustisya, at lahat ng nasa mundo ay refleksyon lamang ng mga iyon. Ang mga bagay na nakikita natin ay lumilipas, ngunit ang mga anyo, ang ideya, ay walang hanggan. Ang akademya ni Plato. Pagbalik niya sa Athens, nagtatag si Plato ng isang paaralan, ang tinatawag na Academy. Ito ang kauna-unahang institusyong pang-edukasyon sa buong kanluraning mundo. Dito, pinag-aralan ng mga estudyante ang matematika, agham, politika at higit sa lahat, pilosopiya. Isa sa kanyang mga estudyante, Aristotle. Sa loob ng mga pader ng akademya, itinuro ni Plato na ang pilosopiya ay hindi lang pagtatalo ng salita. Ito ay pagsasanay ng kaluluwa. Ayon sa kanya, ang pilosopiya ay paghahanda para sa kamatayan. Dahil sa mata ni Plato, ang kamatayan ay hindi katapusan. Ito ay pagbalik sa mundo ng mga anyo, kung saan ang kaluluwa ay ganap na makikita ang katotohanan. Ang pilosopiya ng Estado, The Republic. Ngunit hindi lamang isipan ang nais ni Plato na baguhin, kundi pati ang lipunan. Sa kanyang pinakatanyag na akda, ang Republic, tinanong niya, ano ang isang makatarungang lipunan? Sa aklat na ito, ipinakita niya ang tatlong uri ng tao sa isang lipunan: ang mga manggagawa, ang mga mandirigma, at ang mga pilosopo. At sa itaas ng lahat ay ang Philosopher King, isang pinunong hindi sakim sa kapangyarihan, kundi uhaw sa katotohanan. Para kay Plato, ang tunay na leader ay dapat isang taong marunong magmasid sa anyo ng kabutihan, isang taong nakakita sa labas ng kuweba. Isang rebolusyonaryong ideya ito sa panahong iyon, na ang karunungan, hindi dugo o kayamanan, ang dapat maging batayan ng pamumuno. Ang kaluluwa at ang tatlong bahagi nito. Sa kanyang pilosopiya, sinabi ni Plato na ang kaluluwa ng tao ay binubuo ng tatlong bahagi. Rasyonal, ang isip na naghahanap ng katotohanan. Spirited, ang damdamin, tapang at dangal. Appetitive, ang pagnanasa at material na hangarin. Ang tunay na kabutihan, ayon kay Plato, ay kapag ang isip ang namumuno, ang damdamin ay sumusunod, at ang pagnanasa ay disiplinado. Kapag binaligtad ito, nagkakaroon ng kaguluhan sa loob ng tao. At ang kaguluhan ng tao ay refleksyon ng kaguluhan ng lipunan. Ang politika ng kabiguan.
Ngunit hindi lahat ng ideya ni Plato ay natupad. Sa kanyang paglalakbay sa Syracuse, sinubukan niyang ipatupad ang kanyang pilosopiya sa isang tunay na kaharian. Pinayuhan niya ang hari, si Dionysius the Second, na mamuno bilang isang philosopher king. Ngunit tulad ng madalas mangyari sa mundo, ang kapangyarihan ay masyadong matamis upang isuko. Si Plato ay itinuring na banta, ibinilanggo at halos pinatay. Isang matinding kabiguan para sa isang taong naniniwala na ang katuwiran ay maaaring manaig. Ngunit sa halip na sumuko, lalo niyang pinatibay ang kanyang paniniwala. Ang tao ay bihirang makita ang katotohanan dahil nakatali siya sa kanyang sariling mga anino. Ang pagtanda at pamana. Habang tumatanda si Plato, patuloy siyang nagsusulat. Mula sa Phaedo hanggang Timaeus, sinikap niyang pagdugtungin ang pisikal at espiritual na mundo. Hanggang sa isang araw, bandang three hundred forty-seven B C E, pumanaw siya, marahil habang nagsusulat pa. Ang ilan ay nagsasabing namatay siya sa gitna ng isang pagtuturo, ang iba naman sa kanyang silid, mapayapa. Ngunit kahit nawala ang kanyang katawan, nanatili ang kanyang mga salita, mga dialogong bumubuo sa pundasyon ng pilosopiya. Ang impluwensya ni Plato sa daigdig sa loob ng mahigit dalawang libong taon, walang ibang pilosopong nagkaroon ng ganitong lawak ng impluwensya. Mula kay Saint Augustine sa simbahang Kristiyano hanggang kay Descartes at Kant sa modernong pilosopiya, lahat sila sa isang paraan ay anak ni Plato. Ang konsepto ng idealismo, ng eternal na katotohanan, ng moral na pamantayan, lahat nagmula sa kanya. At maging sa agham, ang ideya ni Plato na may order at rational structure, ang mundo ang nagbigay inspirasyon sa mga siyentista na hanapin ang batas ng kalikasan. Ang aral ni Plato sa panahon ngayon-ngayon, sa panahon ng teknolohiya, ingay, at maling impormasyon, may halaga pa ba ang mga salita ni Plato? Oo, dahil sa gitna ng mga screen, algorithm at opinyon, tayo ay parang mga bilanggo sa kuweba. Ang mga anino ngayon ay nasa anyo ng fake news, propaganda, at social media illusions. Ngunit gaya ng sinabi ni Plato, may kakayahan pa rin tayong lumabas kung pipiliin nating mag-isip, kung pipiliin nating hanapin ang katotohanan sa kabila ng liwanag na nakasisilaw. Ang pilosopiya ni Plato ay hindi lumang kasaysayan, ito ay salamin ng ating panahon. Habang may mga taong naniniwala sa anino, habang may mga pinunong gumagamit ng kasinungalingan, habang may mga taong nagtatangkang magmulat ng iba, ang diwa ni Plato ay patuloy na nabubuhay. Pagtatapos, ang tao sa likod ng anino si Plato ay hindi santo, hindi rin hari. Isa lamang siyang taong tumangging tanggapin na ang mundo ay tapos ng unawain. Isa siyang manlalakbay sa loob ng isip at ang kanyang paglalakbay ay nagpatuloy sa atin. Ang mga tanong na iniwan niya ay hindi pa nasasagot. Ano ang kabutihan? Ano ang katotohanan? Ano ang makatarungan? Ngunit marahil, iyon mismo ang layunin niya na huwag tayong tumigil sa pagtatanong, sapagkat gaya ng sabi ni Plato, ang pinakamalaking kasalanan ay hindi ang pagkakamali, kundi ang pagtangging mag-isip. At sa bawat isa sa atin may kaunting Plato, ang bahagi ng ating kaluluwa na nananabik sa liwanag. Ang bahaging iyon na, sa gitna ng dilim, ay naniniwala pa rin na may katotohanang naghihintay sa labas ng mga anino.